Nakita ko si ate may kalandian doon sa tindahan.
Maigi din to.
Oo.
Kaya na mahirap sa'yo eh, ubod ka ng landi.
Pero, pero ano, ang pangit ng lalaki.
Yan, malandi talaga yan.
Talaga, tas,
Yan ang mga mahirap dyan eh.
ano yun?
Di ba?
Matabang lalaki, tas ano, puro galis ata, mukhang galis, oo. Matatawa pag nakita mo yung tsura, sobrang pangit.
Tatawa ka pa, napakalandi mo. Buti lang nang nakita mo.
Natatawa ako.
Nakita ko talaga, sobrang taba niya, ang pangit.
Oh, ano nito?
Oo. Bilugan yung ulo, tapos sobrang langis talaga ng mukha, sobrang langis.
Sobrang na...
Oo.
Magpapalit mo pa ako sa malangis pa, mahal.
Doon sa tindahan, kalandian mo, yung matabang lalaki. Tapos nakaputi siyang damit eh. Oo, puti.
Ah, nakaputi?
Oo, puti. Medyo polo rin yung ganito. Punta ako dun, napakataba.
Ah.
Kung makikita, mas pogi ka dun. Tayo kasi.
Oo, makapal ka. Akala mo perpektong tao ka.
Buti nga, sinabi pa eh.
Sige, pasok!
Buti nga, sinabi ko pa eh.
Galing mo man, galing mo man lait eh, no? Ano yan, mahal?
Huwag kang chismoso.
Quiz, quiz, may sasabihin ako sa'yo, may dapat ka malaman.
Ano?
Nakita ko si ate may kalandian doon sa tindahan.
Maigi din to.
Oo.
Kaya na mahirap sa'yo eh, ubod ka ng landi.
Pero, pero ano, ang pangit ng lalaki.
Hmm.
Mataba, tas langisan yung mukha.
Tangina lang isa yung mukha, ang pangit.
Oo, pangit. Talaga, tas...
Yan, malandi talaga yan. Yan ang mga mahirap dyan eh.
Ano yun?
Di ba?
Matabang lalaki, tas ano, puro galis ata, mukhang galis, oo. Matatawa pag nakita mo yung tsura, sobrang pangit.
Tatawa ka pa, napakalandi mo.
Oo nga, makikita mo.
Mga anong oras yun?
Teka lang.
Niloloko ka lang ni ate.
Mga anong oras yun, Makoy?
O sige.
Kasi silip ko lang kanina dun eh.
Wala akong kasama ibang lalaki kanina.
Mahal, ayun ang mahirap sa'yo. Ubod ka ng landi.
Alam mo ba't natatawa ako?
Buti lang nang nakita mo.
Nakita ko talaga sobrang taba niya, ang pangit.
Oh, ano nito?
Oo. Bilugan yung ulo tapos sobrang langis talaga ng mukha, sobrang langis.
Sobrang na...
Oo.
Magpapalit mo pa ako sa malangis pa, mahal. Kaya ka naman.
Tsaka yung ilong na ganon, gumaganon yung ilong.
Saan mo nakita?
Doon sa tindahan, kalandian mo, yung matabang lalaki. Tapos nakaputi siyang damit eh. Oo, puti.
Ah, nakaputi?
Oo, puti. Medyo polo rin yung ganito. Punta ako dun, napakataba.
Ah.
Kung makikita, mas pogi ka dun. Oo, tsaka ang pangit ah.
Pangit.
Oo, tas ang langis ng mukha. Ang langis. Oo.
Malaki.
Lapit ka. Dito, dito.
Bakit?
Malaki sa'yo.
Upo ka dito.
Wait lang. Ano pa malangis yung mukha?
Ano?
Pangit, mataba.
Pangit, mataba, mukhang galisin eh.
Ang galing
Pero, masangat ka naman doon konti. Pero, mas mat...
Paano mo nakita? Paano mo nakita?
Sa malayo ako eh.
Malayo ka?
Mm. Kumuha pa nga doon kanita eh, doon eh.
Halika. Upo ka na, upo. Upo ka. Halika. Ikaw talaga, napakalupit mo talaga, no? Galing mo talaga, no?
Bakit?
Alam mo bang ako yung kasama mo? Ay kasama ng ate mo? Kanina pa, Makoy. Makoy, ako yung nilalait-lait mo!
Ah, ikaw pala yun.
Ha? A- a- ano nga ako yun?
Hindi, ang layo kasi.
Oo, makapal ka. Akala mo perpektong tao ka.
Buti nga, sinabi pa eh.
Sige, pasok!
Buti nga, sinabi ko pa eh.
Galing mo man, galing mo man lait eh, no?
Ito, bagay, mukha ka naman langisin eh.
Ano?